Red Cliff. Hoping I won't drop my phone. Before, may isda dito eh, kanina. Nag-swimming, swimming. Oh yeah, ganyan yung huli nila. Nako, oh, galing. Yan. No, ayoko, masakit. Nako. Masakit.
Hindi, hindi naman, mabait oh.
Mabait. Pik, pik! Sorry, sorry, sorry for the words. Sira ka talaga, Eugene. Galing mo, bilis mo manghuli ng crab, ah.
Tapos sa bato-bato. Baka mamaya dumating.
Ito ba ang ano dito, yung kinakain oyster? Oyster. Yun nga, nakita ko may oyster eh. Masakit. Mabigat. Aray ko, may masakit na nakatapak. What are you trying to find? Octopus. What's that? Suso. Ano meron dyan sa mga rocks na yan? Oyster. Can we just have a look the oyster? And maybe we... Sus, kaarte mo dong!
Uwi tayo sa ano eh.
Ito natapos ko lang. Ito natapos ko lang ang live ko. Are you sure you want? Okay. Doon naman ako sa Facebook. Wala.